Malaking uh, kontribusyon ng GenSan at lahat ng fisheries industry sa pagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya tayo patuloy ninyo, maraming maraming salamat sa inyong ginagawa. Hindi lamang sa food supply, kung hindi pati sa pag-export natin. Nagulat nga ako yung, uh, yung tinitesting doon na, na isda, dapat pupunta pa raw sa Amerika yan. Eh, nakakatuwa naman na ang Pilipinas nakakapag, nakakapag-export hanggang sa Amerika. Kaya uh, na, na, ang laki rin ng uh, kontribusyon sa ating ekonomiya nitong inyong industriya. Kaya kailangan eh, ang pamahalaan ay nandyan. Kaya nakakatiyak naman kayo, kagaya ng aking nasabi, ang ating Secretary of Agriculture ay kasama ninyo sa industriya ninyo. Kaya gagawin na tuturuan tayo kung paano ang gagawin para matulungan kayong lahat. Alright. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo. Good morning. Good morning. Good morning.